<laughs> Dahil ang kailangan makarami ng maaani. Ay, sus Joseph, tingnan niyo, libre. Ayan. Kaya lang, kasi, hindi, kailangan kasi merong procedure kung paano maititinda. Dahil kailangan may permit ka, ganun. Dadaan ka sa mga permit. Kaya ito, pag sobra, mga kaibigan ko, kakilala ko, binibigyan ko na lang. Ganon. Ngayon kung meron naman, meron naman sila na marami, nagbibigay din sila sa akin. Ganon. Tulungan. Mahalaga sa buhay ng tao. Tulungan. Pero itong may-ari na to, ayaw niya ng, dati sabi niya gusto niya ng lemon. Eh meron na raw siya. Hindi ko na raw kailangan magbigay pa ng anumang kapalit. Okay lang daw sa kanya. Kaya mabait siya. Kalimutan ko tanong kung anong nationality niya. Puno na kasi, baka bumagsak. Kaya lalagay ko na siya sa ibang lalagyan. Nagdala kasi ng plastic, saka extra gloves. Papay plastic. Papay. Wala kasing Jollibee dito. Kaya sa Popeye kami, saka sa Wingstop kami bumibili ng chicken. Pagka Jollibee, uy, that's my place. Pag Jollibee, pagka kasi Jollibee, ano, ang magandang location ng Jollibee dito, sa bandang school, Fresno City College, saka Fresno State. Kung gusto niyong yumaman kayo, saka tatabi kayo sa mga Walmart store. Yan, saka o kaya sa 99 cents. O, isa lang kasi ang alam kong Filipino store dito sa Island Pacific. Sa may Fresno. Lolo, you have to put it in your own bag, ha? So it's not ganon. Kasi hindi ko malaman. Baka hinahalo-halo niya yung bulok sa mga hindi bulok. Kasi pag hinalo mo yung bulok, siyempre mabubulok lahat. Kailangan magagandang klase.
Dati, meron sa ibaba nito. Kinuha na ata nung kaibigan kong si Dali. Nawala o napanot na. Bumagsak siguro. Mga bulok. Maganda rin yung may green kasi para hanggang bagong taon. Oh. Nyo, isang araw, isang ilang oras lang ako dito. Hanggang bagong taon na yan. Pagka kasi umuulan, pinakamagandang panghugas, tubig ulan kasi mahugasan. Eh dahil madalang nang umulan ngayon dito, kaya yan maalikabok. Ngayon, ang tubig kasi may chloride saka fluoride. Pag hinalo yan, pag hinugasan yan, yung balat kasi ng kalamansi, maano yan eh, acidic na. Kaya pag hinugasan yan ng tubig kaagad, madali ng bulok. Pagka kasi ano, kahit yung pagpiniga nyo kalamansi, acidic din. Kaya ang paglalagay niyan, pag sa menudo, paunti-unti lang, mga dalawa, tatlo. Pag malaki. Pag maliit, depende sa dami rin ng iluluto nyo. Kasi pag nasobra kayo na to, sa halip na sumarap, hindi na sumasarap. Yung ibang mga vlogger sa Philippines ang ginagawa nila sa kalamansi, ginagawa ng pangla gisa sa sibuyas at isda. Ginagawa na nilang pang-asim. Albi, you put it in your own bag. You grab it.
You're too excited on this.
Ito yung napitas niya. Excited daw ako.
But the truth is, I'm just in a hurry. Because nagmamadali lang ako kasi ayoko naman ng matagal dito. Baka magulat ang may-ari. Ano ba ginagawa ko? Baka inaalis ko na yung puno ng kalamansi niya. O, di ba? Kaya, <laughs> ganoon. Sandali. Hopefully, hindi naman ako mahulog. Kasama na rin yung kabagalan. Ay, nako. Yan. Ano ba ang Pasko? Ang Pasko ay birthday ni Jesus. Kaya kahit magulo yung iba na dapat exchange gift, ibang klaseng exchange gift ang ginagawa. Bakit nga ba nagkaganon? Yung iba kasi na-depress na, hindi na nila alam ang gagawin nila sa buhay. Kaya nag-aaway-away. Hindi na nila alam paano susolusyon ang problema. Kailangan kasi, pagka may mabigat kayong problema, nagdadasal kayo. Kung imposible, eh di magbasa kayo ng Bible, eh di nalibang pa kayo. Ang kausap nyo si Jesus. Eh kung sino-sino pinagkakausap nyo. Siyempre ang iba, nalipasan ng gutom dahil sa pandemic. Yung iba naman, ginawa ng hanap buhay yung pagiging, ano ba tawag doon? Mapagsamantala. Let's say malungkot ka, para ka mapagsamantalahan.
Hey, let me before you fall. Hey,
Para ka mapagsamantalahan, eh, kung ano-anong sasabihin sa iyo. What's your problem?
you need to fix this. Is leaning sideways. You're gonna fall.
<sighs>
There, do it like that. You have to be even, huh? There.
No, I need to. You can get the one in here. Oh, there's a lot. And the one that is falling down in the ground. So I can stay here at the top. I'm on the top of the world. Yan. Ganon. Gagawa kayo ng mga bagay na magagawa nyo kapag ka nandiyan kayo. Nakakita kayo ng mga Wari, kagaya niya, pag ang ngayon eh, ang pinanonood ko, madalas ang mga Cobra Team. Cobra Prince, Tol Cobra, Chris, at kung sino, tsaka nung Cobra. Yan, malaki pakinabang ng mga yan sa atin. Kasi hinahawa nila ang mga ahas. Delikado, kakamatay kasi. Ganon. Ngayon, nagtatabya sila ng mga kadalasan kasi na yung mga ahas na nakikita nila sa mga butas sa malapit sa puno ng mga saging. Eh, kung minsan, kagaya sa amin, kaya ako pinatabyas lahat ng puno ng saging, eh wala namang mamimitas noon kasi maahas doon dahil tinambakan ng basura yung likuran namin. Harinawa, yung mga nanunungkulan sa lugar namin, kagaya ng kapitan, mayor at gobernador, eh doon iutos na itapon sa tapunan na walang mga bahay. Kasi bakit nyo itatapon sa likuran ng bahay namin? Eh siyempre katas nun. Katas nun. Eh malapit pa sementeryo. Eh di naghalo na. Eh malamok, malangaw. Malamok, malangaw. Saka yung napapasok na rin ng ahas. Oh, danyos yun, danyos. Dapat naunawaan niyo yun. Danyos sa mga kapaligiran. Pag humangin ng malakas, yung mga lamok at langaw, liliparin din sa paligid doon sa Baryo Bundukan, Baryo Duhat, Baryo Ipo. Hindi.